Hello Filipino basketball fans! Koshigaya Alphas versus Akita Northern Happinets. Big game para sa big man na si Kai Sotto. Perfect from the field sa first half at ang dami niyang slam dunk dito sa game na to. Total of twenty-six points, may kasama pa yang eleven rebounds, double-double stats para dito kay Kai. Samahan mo pa yan ng apat na block shots. Halos unstoppable si Kai sa ilalim. At talaga nga naman binigyan niya ng sakit ng ulo ang head coach ng Akita Northern Happinets. eight straight points para dito kay Kai bago matapos ang third quarter. At dahil doon, after thirty minutes of action, lamang ng siyam na puntos ang kanyang koponan. Unfortunately, umalat ang kanilang opensa pagdating ng fourth quarter. Kaya naman sinamantala ito ng Akita Northern Happinets at tinapos sila ang laban sa score na seventy-eight to sixty-nine. Tapatan ng mga Gilas Pilipinas players, A J Edu, Nagasaki Velca laban sa Osaka Evessa, Bobby Ray Parks Junior Consistent pa rin itong si Ray Parks, pero A J Edu hindi man masyadong nagparamdam sa kanyang opensa. Pagdating naman sa depensa, wala ka nang hihilingin pa. One steal at anim na blocks para dito kay A J Edu. Samahan mo pa yan ng anim na puntos at talaga nga namang nakatulong sa kanyang koponan na talunin ang koponan ni Bobby Ray Parks Junior na Osaka Evessa sa walang tulak kabiging laban. Last five minutes, eleven point lead para dito sa Nagasaki Velca. Pero Ray Parks muntik pang i-comeback ang laban. Last five minutes, eleven point lead para sa Nagasaki Velca. Pero nakadikit ang Osaka Evessa. eighty-one to seventy-nine, Bobby Ray Parks Junior nagtala ng twenty-one points at three rebounds.